Mga ka-sports, kung PBA Legends po ang pag-uusapan, hindi pwedeng mawala sa listahan sina Marc Pingris, RJ Jazul at Marcio Lassiter. Sila ay mga haligi ng PBA, kilala sa hustle, leadership at matinding opensa. Pero ngayon hindi lang sila pinag-uusapan kundi ang kanilang mga anak na unti-unting sumusunod sa kanilang yapak. Ito ang mga batang posibleng maging future Gilas Pilipinas at PBA Stars. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Kaya tara, kilalanin natin ang next generation ng mga PBA Legends. Unahin natin mga ka-sports ang anak ng tinaguriang Pinoy Sakuragi, si Jen Mikey Pingris. Si Marc Pingris ay isa sa mga pinaka-iconic na player sa kasaysayan ng PBA. Gilas legend, PBA champion at walang inuurungan pagdating sa depensa at hustle. Si Mikey ay lumaki na palaging kasama ang kanyang ama sa court. Bata pa lang, exposed na siya sa mga training at basketball culture. Hindi mo kailangan maging analyst para makita na namana niya ang height, katawan at tikas ng kanyang tatay. May mga nakakita na rin sa kanya sa mga gym session ni Pingris kung saan tinuturuan siya ng footwork, post move at basketball IQ. Sabi nga ni Pingris sa isang interview, kung gugustuhin niyang sundan yung landas ko, susuportahan ko siya ng mabuo. Kaya mga ka-sports, huwag na tayong magulat kung sa mga darating na taon may bagong Pingris na magtatanggol sa pintura para sa Gilas Pilipinas. Sunod mga ka-sports, ang anak ni RJ Jazul, si Simon Jacob Jazul. Kung kilala niyo si RJ, alam niyo kung gaano siya ka-consistent bilang sharpshooter at veteran leader ng PBA. Kilala bilang the sniper ng liga, maraming beses na niyang ipinakita kung paano pumatay ng laban sa clutch moments. Bilang anak niya, si Simon Jacob ay lumaki sa isang basketball family. Madalas niyang samahan ang tatay niya sa mga laro at training sessions. Kaya bata pa lang ay immersed na sa mundo ng PBA. May mga videos at litrato kung saan makikitang maaga pa lang ay tinuturuan na niya si RJ ng shooting form at ball handling. Hindi lang ito simpleng bonding, ito ay paghahanda para sa posibleng basketball career sa hinaharap. Kung makukuha niya ang shooting touch at leadership ng kanyang tatay, baka sa mga susunod na taon ay makakita tayo ng Jazul Jr. na bumibira ng tres sa collegiate o PBA level. Ika nga, like father, like son. Sharpshooter si tatay, baka mas tirador pa si anak.
At para kumpletuhin ang listahan, ang anak ng isa sa pinaka-deadly shooters ng PBA. Walang iba si Bryden Lassiter, anak ni Marcio Lassiter. Si Marcio Lassiter ay kilala bilang isa sa pinakamahusay na 3-point shooter sa kasaysayan ng liga, champion sa San Miguel Beermen at Gilas Pilipinas veteran. Si Bryden ay lumaki rin sa basketball environment, Phil-Am tulad ng kanyang ama, kaya meron siyang potential na makasali sa international basketball programs habang bata pa. Maaga pa lang tinuturuan na siya ng fundamentals ni Marcio, kagaya ng shooting, dribbling at basketball IQ. At dahil nga sharpshooter ang tatay, hindi na nakakagulat kung maging deadly wing player din siya balang araw. Maraming fans na ang excited na makita kung paano niya ipagpapatuloy ang yapak ni Lassiter sa kanyang legasiya. Isang wingman na may shooting touch at matalas na instinct sa court. Kaya mga ka-sports, sa bawat henerasyon ng PBA, may mga bagong superstars na tumataas. At ngayon, mukhang sina Mikey Pingris, Simon Jacob Jazul at Bryden Lassiter ang dapat nating abangan. Hindi lang sila ang mga ordinaryong bata. Anak sila ng mga PBA legends, lumaki sa basketball culture at may potensyal na sundan ang yapak ng kanilang mga ama. Sino kaya sa kanilang unang makakita natin sa UAAP, NCAA o di kaya sa PBA? At sino kaya ang magiging future Gilas Pilipinas star? I-comment nyo ang sagot nyo sa baba at huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kapwa basketball fans at i-subscribe para updated ka sa mga kwento ng ating next gen ballers. So paano? Ingat po kayo.